Ang insertion po 178.7 billion. 'Tong pinakamatas pong insertion, 105% pong itinaas. 2025, ang net po natin ay 208.9 billion gaa 346 billion, may increase pong 137 billion or 69% increase. Ang tanong po uh, secretary Uh, well, you are the one providing the ceilings for the NEP, for the flood control projects. How can insertions of this magnitude be allowed? But ganun po kalaki ang mga insertions? Uh, Your Honor, Mr. Chair, um NEP lang po ang ginagawa natin sa executive Opo. and then um, all the rest po ng madadagdag or mababawas po uh, sa ano na po yan, sa legislative na po. Opo. Yung lahat nung dagdag. Ang aming worry lamang po, uh, Madam Secretary, dahil ang DBM ay napaka-importante ng ahensya ng ating pamahalaan, ang totoo po niyan, kayo po ay kasama sa DBCC, Opo. Development Budget Coordinating Committee. Ito pong uh, committee ito ang nagseset ng economic and fiscal targets ng ating bansa. Tama po. Your Ibig sabihin Honor. kayo po ang nagtitimon kung saan papunta ang ating bansa. Tama po, Halimbawa po kung gusto ninyong uh, the economy will grow by 7.5%, kailangan po ay eh, yung mga figura, yung mga numbers na inyong nilagay doon, ay eh, hindi naman po ma-alter arbitrarily. Uh, kung kung magkakaganon po, eh, magkakaroon tayo ng problema sa mga macroeconomic indicators na inyo pong inilatag. Binabantayan po ninyo yung mga deficit natin, balance of payment, inflation rate, poverty incidence rate, bla bla bla. Ayaw naman po namin isipin, Secretary, na kayo po ay isang clerk lang na tagagawa lang ng mga numbers pagkatapos lilikutin ng ganong-ganong pagkarami-rami. Hindi po ba kayo medyo Uh, parang nadi-disturb naman, eh bilang kayo po ay isa sa mga tumitimun sa ating direksyon bilang isang bansa. Basta-basta na lamang po ba dadagdagan ng ganun-ganun lang? Kasi po, ang pangalan ng inyong ahensya, sa aking pagkakaalam, DBM, Department of Budget and Management. Saan po pumapasok yung aspeto ng development? Management pala. Kasi Department of Budget, hindi lang kayo Department of Budget, Department of Budget and Management. San po papasok yung management aspect, Mrs. Secre Madam Secretary? Ah, uh, first po, yung pag ano po, pag ginawa po natin yung numbers at saka yung mga budget ng different secretaries po pag nagpo-propose sila ng kanilang national expenditure program yun po yung una kasi uh, katulad po no'ng nasabi ko before when they submit medyo mas mataas doon sa ceiling so kailangan po ma natin doon sa part na yon kasi wala namang po tayong ng your honor nung uh, sobra doon sa mga hinihiling ng ating mga uh, uh, national government agencies Pangalawa po, is yung doon po sa implementation stage na po. Kung pag meron na pong General Appropriations Act, doon na rin po natin tinitingnan yung sa yung management aspect po ng uh, trabaho ng DBM po. Tinitingnan po natin kung nagagastos po nila ng tama at sa ta at sa tamang oras at saka kung yun po, tinitingnan natin kung tamang oras po nila nagagastos yung kanilang mga budget, uh, kung na-utilize po nila ito mabuti, your honor. Yun po. Yun nga po, doon sa punto po kasi ng management, ang tinatanong po namin kung ganito po kalaki ang pag-alter, na dadagdagan ng insertions, kayo po talaga ang nag-allocate ng resources. Ang, lim ang ang resources po ng ating bansa hindi po limitless eh. Yes, po. Kaya Ms. kailangan po natin talagang ilagay doon sa talagang dapat nakalagyan para magamit natin at yung directions po na minimithi ninyo bilang kayo po economic cluster, talagang matugunan natin. Kung ganito po karami, halimbawa po sa flood control po na ilagay, yung mga insertions na ito, ang flood control projects naman po, ay ito po ay consumption driven. Wala pong equivalent production ito eh. So... So paano po niyo mapapanatili yung economic forecast natin na kailangan ganito. Y yun po yung gusto naming uh, malaman eh. Po. Uh, your honor sa tuwing pagtatapos po ng budget deliberation so papadala na po ng uh, House and Senate yung uh, yung version po na pipirmahan po or ibibito ng ating pangulo. Meron po tayong uh, provision doon sa ating uh, president's veto message, uh, your honor. Uh Uh, usually, nasa dulo po yan ang veto message. So, ito pa, babasahin ko to 2025 to, no? Uh, item number six, increases in appropriations and new budgetary items, Your Honor. Kung uh, papayag na po kayo, babasahin ko po. In the exercise of the budget execution function vested upon the executive branch, it is understood That the increases in appropriations and new budgetary items introduced by the Congress in this budget shall be subject to the national government's cash programming, observance of prudent fiscal management, applicable budget execution rules and procedures, and approval by the President based on the program priorities of the government. Therefore considering that such increases in appropriations and new budgetary items will have corresponding effects on the outputs and outcomes of the agencies concerned the DBM shall inform the said agencies of the changes of their respective appropriations and require the submission of their revised performance targets So ang nangyayari po is pag may nababago po sa budget from nepo to GAA, hindi po siya kaagad-agad na irerelease kasi po, tama po kayo, yung deficit, isa sa mga indicators po na tinitingnan niya ng DBCC. Dahil po sa tumaas uh, yung mga numbers, may mga possibilities po kasi na yung, ito po cash programming na po nito, kasama po namin ang Department of Finance dito. Baka po magkulang ang cash or sumobra, so tataas po ang ating deficit, uh, Your Honor. Noong 2023 po at saka 2024, meron pong additional flood control funds amounting to 25.2 billion and 85.8 billion respectively released from and program funds making a total of 1. kasama na po lahat yung mga insertions Ang nagastos po natin sa flood control 2022 to 2025 is 1.09 trillion pesos allotted to flood control projects. 1.09 trillion pesos. Kagaya po na sinasabi niyo, minamanage ninyo, tinatanong ninyo kung paano ginagasta. Pero sa kabila ng lahat po, na 1.09 trillion allotted to flood control projects, hindi naman po nawala yung baha. Hindi po ba? Paano niyo sasabihin sa kanila? Hindi ba niyo binabalikan? Ano nangyari ka mo? check po namin sa kanila yung sa mga... Hindi po, nagsasamit ba sila ng ano? Hindi eh, ng, sa reports? Sana man lang kung nawala po yung mga baha. Nagsasamit. Talagang, talagang uh, tamang tama lang po na namomonitor ninyo yung paggasta. Pero kung isang trilyon na po mahigit, ngunit lalo naman pong dumami at dumalas at lalong lumalim ang baha, talaga pong... Magtatanong na po kayo talaga. Yes po. Uh, kasi po ang tinitingnan po namin dun sa management part, yung yung utilization po nila. Kung yung obligation rate po at saka yung disbursement. So pag tinitingnan po natin yung kanilang mga obligation rate at saka disbursement, yung DPWH po eh, among those departments na medyo mataas po ang kanilang uh, obligation and disbursement. O nga po, ang eh, nangyari, yun at disbursements eh, napunta po sa kasino. Eh. Po, hindi po na namin nakikita, Your Honor. Or even kung meron po man ghost or... Ngayon po, tiwuti or... na po namin nakikita, kaya kakasangkapanin namin po kayo. Apo. Madam Secretary, kaya kamakailan ay nag po kayo ng tinatawag na Digital Information for Monitoring and Evaluation. Ito po yung dime. Maganda po ito. Sabi oh, po ano ninyo ano. sa inyong website it allows users to select a region to view a total number of projects and access detailed information on specific initiatives providing a streamlined way to track government programs and monitor progress online. This seeks to promote greater transparency by offering real-time updates on project status and progress. Maganda po ito, madam. Yes, po. Uh, ang tanong lang po, bakit pa kayo gumawa nito samantalang alam niyo siguro na ang DPWH ay meron pong uh, kaparehong uh, ganitong sistema na kung tawagin nila ay PCMA, Project and Contract Management Application na kanila pong ipinangako na yung system na yon last hearing ay kanila pong i-install dito sa amin sa Blue Ribbon Committee at sa aking opisina. Ngunit hindi po nila nagawa sapagkat ngayon ay nagpapaliwanag sila. Ngayon lang po nila ni pinapaliwanag na kailangan pa po namin pala yung direct server. At kung kinakailangan po ay kailangan po kaming mag-subscribe sa satellite. Hindi, po, hindi na po namin maintindihan kung tama pa po ang pangangatwiran na ito ng DPWH sapagkat Base sa kanilang kanilang pahayag nung nakaraang uh, hearing, itong PCMA uh, application ay talagang sapat para makita lahat ang mga projects online. Geo-tag pa, kompleto yung coordinates eh, online. Kitang-kita bakit ngayon ay kailangan pa pala namin ng direct server at saka satellite eh, hindi na po katanggap-tanggap. Nangako po kayo, Yusek Kati, na ito po'y readily may install ninyo. Pero ngayon, ang dami na naman pong katwiran. Pero nung tinanong po namin yung inyong tao na pumunta sa aming opisina, kung kayo po ay merong uh, satellite, alam po ba nyo ay sagot ng inyong tao, wala daw po kayong uh, subscription sa satellite sapagkat ito po'y masyadong magastos. Kung tama po yung pangangatwira nila na ito'y masyadong magastos, paano kayo nakaka nakakakuha ng online, real-time na updates and upgrades ng inyong mga projects? So hindi rin po totoo pala yung PCMA niyo at hindi rin po totoo yung MYPS ninyo sa kasamaang palad, ito pa naman ang ibinigay nyo sa, sa opisina ng Pangulo na ito ngayon ang ang pinagbabasihan ng ating publiko doon sa sumbong sa Pangulo. Paano nyo ngayon masasabi na yung binigay ninyong data sa Pangulo ay real-time and geotag? Kayo pala ay wala rin. Mamaya ko na po ididetal ito sapagkat uh, nandito pa po tayo sa panig ng uh, DBM Secretary. So ano pong masasabi ninyo, Secretary? Uh, meron pong innovation yung sa project time po namin. No? Hindi po ito kailangan ng uh, satellite kung gusto pong mag-access. At uh, yung una innovation po dito, sinama na po natin dito yung UP, University of the Philippines, yung Project NOAA. Para makita na rin po yung mga areas na uh, mataas ang baha, tapos may mga proyekto. Ay, ne, kunyari, kunyari umuulan po. Tapos makikita mo to, magre-red yung mga areas na bumabaha. Tapos pwede po natin i-compare yung mga proyekto na kung bakit merong proyekto doon na hindi naman po nagre-red doon sa map. And then second po is that yung citizens participation po. So yung website po natin, pwede pong pumasok ang kahit sino kasi kung hindi po, tama din po naman kayo, kung hindi naman po din tama yung mga Possible po na hindi tama yung mga ibang nakas nakalagay doon ng mga pictures or photos na sinabmit sa atin. Pwede pong mag-comment ang ating public at magsabi ng kanilang mga suggestion at mag-upload mag din po ng mga photos para makita po natin kung ano yung mga actual uh, implementation ng mga infrastructure projects, Your Honor. Pero totoo po ba, uh, Madam Secretary at USEC uh, Kati na makukuha po ba natin yung, uh, yung record ng bawat project online? Online, pa, uh, ibig sabihin, real time. Kasi po, ako, uh, palagay ko, maski si Senator Rapi, makikita mo, maski po sa GPS, hindi nyo po makikita yung real time eh. Siguro may, may gap pa rin po, siguro mga isang buwan, dalawang buwan siguro. Kaya po tinatanong namin, talaga po bang real time makikita? Kasi po yung inyong update, nakita ko, Tuwing uh, end of the month lang po kayo gumagawa eh. Pero bakit po sinasabi niyo sa amin real time? Kung hindi naman po talaga real time, huwag niyo'ng sasabihin. Kasi GPS hindi rin real time. Eh. Paano kaya natin kung sakaling magtagumpay po kayo, Madam Secretary? Sa inyo na lang po kami hihingi ng ano, uh, access sapagkat uh, hindi kami makakuha sa DPWH. Kahit nasabihin nilang PCMA is uh, real time, Jota hindi rin namin makuha. Tsaka dependent ito doon sa mga encoder encoders nila sa sa baba. Paano kung i-encoder, hindi naman niya ilalagay yung tunay. I ibang litrato ang ilalagay niya ito. Pagkatapos, sasabihin niya sa office, ayan po eh yung ano ngayon, yung uh, update ng project sa ganito. Kaya po pala lahat ngayon, nakikita namin, there are 60 potential ghost or even uh, uh, lacking structure na projects dito. Na ngayon po'y isa-isa po, isa -isa po namin napapato Kailan po magiging doable yung inyong uh, uh, system na ikinakabit dyan sa DBN? May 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 mga initial na po kami, enopen na po namin yung site but it, we're still continuing po. Um, in fact, ang mga susunod na po natin makakasama. Syempre po, hindi ko po alam ang, kung ano, kung gaano kalakas yung system ng DPWH. Sasama na rin po dito sa project na to ang DNR, ang uh, Philippine Space Agency even ang Department of Energy at saka DOST po. So lahat po kasi sila, meron din po silang mga existing um tapo ba systems or uh mechanism to check yung mga proyekto po. Lalo na po yung PSA at saka DNRs. Alam ko po sila pong dalawa ang merong uh, malaking investment to date po para actual yung nakikitang mga Uh, sa mga drones po at saka mga satellite. Sorry po, I'm not just familiar yung mga technical term pero ganun po yung uh, magiging ano po, uh, magiging end product po nito no. Pati po ang DNR, Philippine Space Agency and Department of um, Science and Technology po we, we will all uh, coordinate po and collaborate to make sure po na yung lalabas doon sa project dime eh yun po yung actual and at least po real time na mga proyekto. And yun na din po, uh, yung panawagan po namin sa mga kababayan po natin sa public na yung project dime po ay bukas po sa citizens and public participation okay. po. They Mr. can Chair. upload po, Madam Chair, Mr. Your Chair. Honor. Mr. Chair, pwede makasingit kasi yes, na, na uh, Senator po Senator thank you Mr. Chair. Yung update sa online. Uh, okay. Uh, yung sa CPS, CPES, Constructors Contractors Performance Evaluation System. Ito atin nagmo-monitor, no? kung kung after na nagawa na system to eh after na nagawa na yung project so kung one to two times lang si nag visit so paano yung malalaman exactly kung yung isang project accomplish or not mr chair